Punta tayo doon sa Regency, doon tayo sasakay. Wala naman dyan magandang view. Tingnan tayo dito. Uy, pahinga muna. Hindi yan, matarik yan. Dito, dito tayo. Yan ay doon sa may pinuntahan natin mapupunta. Estrada Lolomioc. Pabilhão de Beco Norte.
It's here. Baba natin. Ayan. Kain daw si Juday. Ayan ang Win. Basa ba? Hindi. Pine tree. Medyo basa nga. Doon na lang kaya sa may mangga na yun. Saan ba yung mangga? Ayan, nandun pala yung mangga. Sa baba.
Mainit na dun eh.
Sa taas pala tayo.
Ano, napunasan ko na ito.
Sige na. Ayan guys, tingnan nyo ang mga puno dito. May mga tag. Tapos pag in-scan niya, nakikita kung ano yung pangalan ng puno, kung gaano na siya katagal.
Ah, ganun ba yun?
Oo, nakaregister yan.
Ayan po, tanaw dito yung may tubig doon sa kabila, yung may mga lotus root. Kaya hindi pwedeng mawala yan. Tingnan mo, nagdilim na oh. Uulan na siya mamaya. Ayan po yung tapat ng Olympic. Ayan, yung tapat namin. Kala ko Madre Cacao. Ayan, kung ano po yung damo ng Pilipinas, ganun din po dito. Kung ano yung mga halaman, yung mga puno, mga pine tree. Nakarating na ako doon sa bundok na yun, yung may bato na yun. Nakarating na ako pero hindi naman siya napupuntahan.
Sa akin naman nakatutong.
Hindi ah. Ano sa bato. Ayan. Feel the moment of nature. Feel the moment of nature. Ayan.
Nakikita mo kung ano ang pinakamataas na building dito. Ito, oh. Pakita mo kay madam kung anong ginawa mo.
Hmm? Nakikita yun. May nagsusumbong eh.
Ha?
May nagsusumbong.
<laughs>
Yung nag ano sa akin na helper.
Sabi mo nasa Pilipinas.
Siguro, nasa bakasyon. Ayan na, ang destination.
Ayun, dali, wala nang init. Takbo.
Bakit ka tatakbo? Ito na yung best ano dito. Best view. Ito na.
Ah, lumang building, oh.
Hindi na siya tinapos, no?
Hindi natapos. Sayang. Kinulang ng budget ng pandemic.
Hindi, matagal na yan. Ayan.
Mabaho. Hindi naman lansones.
Ay, oo, ano to? Ano kaya to? Nakakain kaya to?
Baho.
Hindi, parang hinog na kasi siya. Ayan guys, at namundok na kami. Second hiking niya. Medyo mataas-taas na. Yung kahapon medyo mild eh. Ngayon medyo, ayan, second time ng hiking ni Juday. Umaga kasi mamaya ay uulan na. Ayan. Pero ngayon medyo mainit pa. Ayan yung view dito. Yan, makikisumba daw si Juday doon. Oh, may nagsusumba. Yan, tingnan natin. Susumba daw siya. Sabi niya may nagsusumba. Ayan, dito kami. Ayan. Ito yung ano, ito yung middle.
Ano meron dyan?
Yung kanina. Yung matarik.
Ayan. Ito yung papunta doon sa yung pinanggalingan namin kanina. Ito yung pinanggalingan namin dito sa gilid. At ito yung pupuntahan niya papuntang Oceano. Ito siya. Ang dali-dali niyang mapagod. Pinaahon ko ng bundok. Nandito kami sa bundok na tapat lang namin. Pagod na yan. Pero ito, palusot na to ng palusot. Yun yung ano tapat ng ano, hindi. Yung mayaman, bahay ng mayaman.
Diyan sana ako mag-ano.
Oo, dyan sana ikaw magkakaroon ng amo. Puti.
Sa akin ng aso.
Puti. Oo, nadilim-dilim na.
100 meters na ang nalakad natin.
Ayan, pababa na tayo sa Estrada. Exit na tayo. Estrada de Sete Damas.
Ako, abangan mo na lang ako dun sa dulo, magpapatihulog na ako.
<laughs> Magpapatihulog na.
<laughs> Baka nagmamadali ako. <laughs>
Ayan na. Ayan na po ang China. Yung kabilang dagat, China. Yung pong bundok, China. Ayan na. Ito na po yung final view. Pero itong mga puti sa baba, ano pa yan? Macau. Yung kabilang matata. Ito, Macau pa po ito. Macau, Macau. Ayan, yung mga puti, Macau. Yung matatayog sa kabilang yon, China na yan. Ayan, yung pare-pareho yung building na yan. Galing kami dun sa tuktok ng bundok. Ayan, yung kabilang dagat, China na. Ang daming bunga, oh.
Ready to rumble! It's here na. Success!
Yung isa, dito sa mga subdivision.
Oo, ngayon po ay dito sa baba ng bundok. Ang Ha?
Hello, good morning. Nag-hiking kami.
Sino yan?
Ay, na-stroke ako. Wala. Nag-hiking na lang si Mama. Good morning, baby ko. Baby na.
Ayan, dito na po kami, inay. Nakarating na po kami dito sa baba ng bundok.
Lalakad si Mama. Pawis ko.
Ayan, dito na tayo. Galing kami doon. Dun, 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 dun. Ah, dito pala, dito pala.
Ito dapat si Jello nag-exercise eh.
Dun, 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 ganun.
Ito, hindi ito naglalakad-lakad eh.
Ayan. Dito na kami sa baba. Hagdan ulit pababa. Ayan, uulan na, Juday. Sabi ko, uulan na. Dito ako dinabot ng
Hayaan ko muna magpahinga doon. Paluwasin mo na lang si, ano, si Marika, si ano. Isay, oo, grabe ang taas nito ate pababa.
dahan-dahan.
Nakakatakot.
Dahan-dahan kasi medyo madulas. Mas mahirap ito paahon. Hindi, ang baba nito ay ano, dito sa may baikan.
Umahon kami sa bundok tapos pababa na kami.
Hulog. <laughs>